Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Krusado.
Mapagpalang buhay sa inyong lahat. Ako po si Angelica Suniga, isang miyembro ng Crusado. Kasama ninyo sa panibagong kabanata ng C D C C Podcast, Timek ti Crusado. Ano nga ba ang Independence Day? Ito ang araw ng pagkamit ng kasarinlan ng ating bansa, malaya mula sa kamay ng mga mananakop at mapaniil sa kalayaan ng ating mga kababayan. Ang pagsasarili bilang isang nasyon-estado ang nagpapatingkad sa araw na ito. Araw rin ito ng pagkilala sa mga malaking sakripisyo na ginawa at inialay ng ating mga ninuno at bayani upang makamit ang pinapangarap na malaya at maunlad na pamayanan. Bukod dito, sa ating pagsasarili, nabigyan tayo ng mga karapatan at pribilehiyo bilang isang mamamayang Pilipino. Isa na nga rito ang kalayaang magkaroon ng pananampalataya o relihiyon. Kaakibat ang kalayaang manampalataya sa paraang naisin at kalayaang magpahayag ng katotohanan. Ito ang nagbibigay kaganapan sa ating adhikain na kaloob ng Diyos sa ating mga krusado upang manampalataya at ipahayag sa buong mundo ang ating pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ, Philippines Incorporated. Sa episodes na ito, ating palalalimin pa ang pang-unawa natin sa pagdiriwang ng mahalagang araw na ito. Hindi lamang sa kasaysayan at pagkabansa natin, ngunit maging bilang isang krusado. Narito ngayon ang isa sa kilalang personalidad sa ating pananampalataya, ang presidente ng Apostolic Missioners Association, ang kasalukuyang arsobispo sa Archdiocese ng Tarlac. Ating malugod na batiin ang ating kapanayam sa oras na ito, Monsignor Arturo Gutierrez.
Uh, maraming salamat, Ma'am Angelica.
Ikinalulugod ko ang inyong pag-anyaya at mainit na pagtanggap sa akin. Nais kong ipaliwanag ang kahalagahan ng pagdiriwang sa Araw ng Kalayaan at kung ano ang koneksyon nito sa ating pananampalataya.
Talaga naman pong nakaka-curious ang topic na ito. Kaya naman, huwag na po nating patagalin at atin nang umpisahan ang talakayang ito. Ano po ang Independence Day o Araw ng Kalayaan para sa ating mga Crusado?
Ma'am Angelica, ang Independence Day para sa ating mga crusado ay katuparan ng pagmamahal ng Diyos sa ating bansa. Dahilan ito sa three hundred thirty-three years na pananakop ng mga Espanyol sa ating bansa, idagdag mo pa ang forty-eight years ng mga Amerikano at four years ng mga Hapon. Bagamat ipinakilala ng mga mananakop ang Kristyanismo, partikular ang mga Espanyol, sa atin, hindi maitatanggi na sinamantala nila ito upang ang bansa natin ay kanilang abusuhin ang yaman, kalikasan, mamamayan at kultura ng ating bansa. Para sa ating mga crusado, pagdiriwang ito ng mapayapang buhay at paglilingkod sa Diyos na walang pag-alala at takot. Ito ang nagbibigay sa atin ng pag-asa at ganap na pagkakakilanlan bilang isang Pilipino at magkagayoy maging isang piniling anak ng Diyos Espiritu Santo.
Ayon sa kasaysayan ng ating bansa, Apo, marami pong pinagdaanan ang mga Pilipino sa kamay ng mga mananakop. Bakit po ipinagdiriwang ito ng pananampalatayang C D C C P I?
Alam mo, Angelica, ipinagdiriwang ito ng mga kasapi ng panampalatayang C D C C dahil, una, ito ang ating lupang tinubuan. Mula sa lupang ito, ipinanganak ang ating lahi bilang isang Pilipino. Dito itinanim at pinayabong ng ating mga ninuno ang punla ng ating pagka-Pilipino na sumasalamin sa ating mayamang kultura at paniniwala. Pangalawa, Kinikilala ng C D C C ang Araw ng Kalayaan bilang pagdakila sa ating mga ninuno at mga bayani. Pinapahalagan natin ang walang kapantay na sakripisyo nila sa ating bansa at sa tinatamasa nating buhay ngayon at sa hinaharap. Daan ang araw ng kalayaan sa magandang kinabukasan at pag-asa sa bawat salinlahi. Sa paraang ito, ipina-, ipinakita na rin ang pagmamahal ng Diyos at sa pinili niyang bayan. At pangatlo, ayon sa pagpapakilala ni Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba na ito ang lupang hinirang na siyang pamagat ng ating pambansang awit, na ang bansa nating Pilipinas ang siyang katuparan ng sinasabi ng banal na kasulatan, na ito ang bansang lilipatan ng kaharian ng Diyos mula sa Israel na magpapayabong sa mga bunga nito. Ibig sabihin, dakila sa atin ang Pilipinas bilang bagong Jerusalem.
Paano naman po ipinagdiriwang ng mga Krusado ang Araw ng Kalayaan?
Ganito, Ma'am Angelica, ipinagdiriwang natin ito sa paraang naaayon sa ating kaugalian at makadiyos na mga kaparaanan. Una, nariyan ang pagwagayway ng mga bandila sa ating mga simbahan bilang pagpapakita ng pakikiisa sa lahat ng mamay-, mamamayang Pilipino. Pangalawa, ang ating ipinagdiriwang ang araw na ito sa pamamagitan ng banal na misa sa lahat ng mga simbahan ng C D C C, sa lahat ng dako ng mundo. Pasasalamat ito sa Diyos sa kanyang pagmamahal sa ating bansang Pilipinas at ang pagpili niya bilang bagong Jerusalem, na dito nga naganap ang sinasabi ng Biblia patungkol sa bagong kaharian, at dito nga naisakatuparan ang mga pahayag na nakasaad sa Aklat ng Juan tungkol sa pagdating ng Espiritu Santo na siyang nagtatag ng C D C C. Idagdag ko pa na ang liturhiya ng banal na misa natin ay nakasama ang pagkilala at pagbibigay halaga sa mga parte nito, ang O Pilipinas at Naimnas nga Daga.
At katangi-tangi nga na ang kasuotan ng bawat kapariang krusado ay sumisimbolo ng ating pagiging makabansa, na ito ay makikita bilang ang kapa bandera, kung tawagin maging ang disenyo ng estola at manipulo. Sa bawat araw ng pagsamba, sa araw ng linggo at mga araw ng pagdiriwang ng C D C C P I, ay atin ding itinataas ang bandila ng Pilipinas, kalinsabay ng bandila ng pananampalataya at sa Central Church ang bandila ng kapayapaan. Sa mga gawaing ito, maipapakita natin ang lubos at ganap na pagkilala, pagdakila at pagmamahal sa ating inang bayan.
Wow! Sadya na nga pong nakakamangha ang inyong mga nabanggit, Apo. Nakaka-proud po maging Pilipino at Krusado at the same time. Gaya po ng inyong nabanggit kanina, isa po ang sa mga palaisipan sa atin kung paano nagsimula ang lahat. Bakit po pinili ng ating Diyos Espiritu Santo, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, ang bayan kung saan maililigtas ang mga nananampalataya?
Ganito kasi, sa nakasulat sa sulat ng San Mateo, ang Kabanata dalawampu't isa, talata apatnapu't tatlo, sinasabi ng Banal na Biblia na mababasa natin, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang kaharian ng Diyos ay kukunin sa inyo at ibibigay sa mga taong masunurin sa kalooban ng Diyos. Mapalad tayo dahil nandito ang ikalawang sugo ng Diyos sa bansang Pilipinas sa katauhan ni Ama Monsignor Doctor Rufino S. Magliba na sinam-, sinasampalatayanan ng bawat krusado. Gayon din upang ihayag sa sanlibutan na ang bansang Pilipinas ay siyang pinili ng Diyos na maging bagong Jerusalem, ang maging sentro ng kaharian ng Diyos Espiritu Santo.
Nabanggit din po ninyo ang patungkol sa Kapa Bandera, Estola at Manipulo na kawangis ng ating bandila. Ano po ang kwento sa likod nito kung bakit ganoon ang napiling disenyo sa, ng inyong kasuotan bilang isang pari ng krusado?
Ang halaga ito, Ma'am Angelica, kasi ito ang palatandaan ng tunay na pananampalataya na itinatag ng Diyos Espiritu Santo ay makikilala sa pamamagitan ng kasuotan ng mga kaparian na kawangis ng bandila. Kagaya ng nasa aklat ng Insight Guide Philippines na makikita roon ang larawan kung saan nakasuot ang kapabandera si Ama R S M.
Ito rin po ba ang dahilan kung bakit tayo nagwawagayway ng bandila ng Pilipinas tuwing mayroong mataas na misa?
Oo, Ma'am Angelica, nagwawagayway tayo ng bandila ng Pilipinas tuwing mayroong mataas na misa sa bawat simbahan. Kagaya ng mababasa sa Salmo, ang Kabanata anim na po, talata apat, na ganito yung ating mababasa. Nagbigay ka ng watawat sa nangatatakot sa iyo upang maiwagayway dahil sa katotohanan.
Apo, maaari rin po ba ninyong ibahagi sa amin kung ano ang kaugnayan at kahalagahan ng Araw ng Kalayaan sa ating pananampalataya?
Oo, Madam Angelica, gaya ng ating mababasa sa Roma, ang Kabanata labintatlo, talata isa, na ganito ang ating mababasa. Ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Maliwanag na ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ ay sumusunod sa mga batas na ipinapatupad ng ating pamahalaan.
Ayon sa ating obserbasyon, ang pananampalatayang C D C C P I lamang ang hayagang nag-aalay ng banal na misa bilang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Maaari po bang bigyan niyo kami ng karagdagang kaalaman sa bagay na ito?
Ito, Ma'am Angelica, ang pag-aalay ng banal na misa bilang paggunita ng Araw ng Kalayaan ay isa sa mga turo at bilin ng ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, na dapat sundin ng bawat krusado bilang pagkilala ng pananampalatayang C D C C sa kasarinlan ng Pilipinas bilang bansa kung saan makikita ang bagong Jerusalem.
Base po sa ating kasaysayan, ang kalayaan ng Pilipinas ay ipinaglaban ng mga gerilya at sundalong Pilipino na naging bayani ng lahi noon. Kaya tayo nagkaroon ng kalaya at kasarinlan sa pagtatag ng ating pananampalataya. Ano po ang naging kahalagahan nito sa ating paniniwala?
Noong panahon ng pananakop ng Espanyol, iisa ang pananampalatayang Katoliko at pamahalaang Espanyol kung saan walang ibang pamimilian kundi ang umanib sa kanilang ipinakilalang pananampalataya. Sa paglaya natin sa mga mananakop, nagkaroon na tayo ng kalayaan para mamili, kalayaang manampalataya, magkaroon ng kalayaang sumampalataya at kalayaang magpahayag ng katotohanan na ang pananampalatayang C D C C ay itinatag ng Diyos Espiritu Santo, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba.
Sa panahon ng ating pagkakaroon ng kalayaan, paano po natin masasabing malaya tayong sumasampalataya at magkaroon ng ating pananampalataya? Kaagapay nito ang ating kalayaang magpahayag ng katotohanan.
Ito, Ma'am Angelica, ang ating mababasa doon sa sulat ni Apostol San Juan, ang Kabanata apat, talata apatnapu't walo, sinabi nga sa kanya ni Jesus, malibang kayo'y makakita ng mga tanda at kababalaghan, ay hindi kayo magsisipaniwala sa anumang paraan. Marami ang mga pananampalataya na umusbong sa mundong ibabaw, ngunit iisa ang pananampalatayang itinatag ng Diyos, na ang nagtatag ay ang Diyos Espiritu Santo, na siyang kinatawan ni Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Siya lamang ang tunay na nakakitaan ng mga kababalaghan at tanda bilang isang Diyos.
Napakaliwanag, Apo, ng inyong pagtalakay sa mga kadahilanan at kaparaanan kung bakit at paano natin ipinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan, na siyang turo ng ating ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Kaya mga kapatid, ating pahalagahan at ipagpatuloy ang ating pagsunod sa mga utos ng ating ama na siyang totoo at tunay sa pagtalima bilang isang krusado. Ang C D C C ang natatanging pananampalataya na kumikilala at sumusunod sa mga batas ng ating pamahalaan alinsunod sa batas ng Diyos.
Maraming salamat sa inyong panonood. Inaanyayahan namin kayong abangan ang mga susunod pang episodes na siguradong kapupulutan ng aral at katotohanan tungkol sa Crusaders of the Divine Church of Christ. Muli, ako si Angelica Suniga at ito ang C D C C Podcast, ang Timek ti Crusado.